Ay, sinasabi nilang ay inaabuso, hindi totoo yun. Tignan mo nyo naman yung pagkain nila tsaka yung koral nila. <laughs> Walang kapasok-pasok yung lamok dito. Tignan mo, ayun oh. Mga kabukid, nandito tayo sa compound ng ano, ng yung idol ng Salapungan ni Boss Osmen Pangan, mga kabukid. Nandito sila mga kabukid, nag-ano, na ito yung pinaka-ensayo nila, isa sa pampabilis nila mga kabukid. Lumalangoy sila dito sa may peace pan. Kasama niya si ano, si Junior Kilabot, dalawa sila. Tapos meron siyang bagong huli mga kabukid, mamaya papakita ko sa inyo. May bagong huli yung si Boss Osmen Pangan na maganda yung tikas niya pero hindi pa nasusubukan kung may tulin. Pero itong dalawa na to, subok na subok na mga kabukid. Ayan sila.
Shout out, kabukid.
Oo. Baka mas tumulin ka pa sa kanila niyan ah. Mga ilang minuto bago ka bago mo iahon.
Mamaya konti.
Si ano yan mga kabukid, si Idol ng Salapungan at saka si Junior Kilabot. Hindi sila nakapag-practice ngayon. Um, naka-schedule sila ngayon kaso uh, lumakas yung ulan kagabi. Uh, nasira yung ano, yung butas, maputik, kaya hindi na muna nila itinakbo. Ang ginawa na lang nila mga kabukid, pinalangoy. Isa rin yan sa pampatulin sa mga pangkarerang kalabaw mga kabukid. Ang lalim oh. Gano'ng kalalim yan?
Lubog tao.
Lampas tao? Okay, nakasalbabida ka.
Pati kalabaw, lubog.
Pero nasasakyan naman. Hindi ka na lang sumakay. Sagad may karek, indanggot. Yan yung diskarte nila para uh, tumulin yung mga kalabaw nila. Pinapalangoy nila. Isa yan sa pampalakas ng resistensya.
Kumpleto yung si Boss Osme Pangan dito mga kabukid, kumpleto sila. Ayan ah, meron silang ano, meron silang pispa na lango yan, tapos susum natin. Ayan oh. Meron silang rest house, tapos yung ikot-ikot nila parang sa Team Alarcon, uh, magkamukha sila. Ayan yung mga rest house nila, tapos yun yung ano nila. Yun yung tabagan nila. Ayan sila oh. Di ko lang alam kung ilang minuto, kung bago nila iahon yung kalabaw nila dito. Ilang minuto sila maglalangoy-langoy dito. Haba yan, sinasagad pala nila yan sa dulo. Tiyagaan din dito. <laughs> Pagka hindi ka matyaga, tignan mo naman yung nag-ano, <laughs> humihila. Buti nakasalbabida siya. Pero yung iba sinasakyan yan eh. Eh, yun, yun naman, ang diskarte nila, nakasakay, nakasalbabida siya. Ayan, eh, babalik na naman. Mahirap dito magwala. <laughs>
Kabukid!
Uy!
Shout out!
Ano hinahanap nyo? Sakate!
Oo.
<laughs> Ah, sakate, mga karyador, mga kabukid sila. O, tapos naman nakate.
Na, tapos.
Nakailang, nakailang tali?
Tatlo.
Bo! Tatlo, isa.
Tatlo.
Ah, sa gawi pala dyan, mababaw ano? Mababaw pala sa gawi dyan, ano?
Ba't naligo yan kabukid? Tignan mo yung isda. Nahilo.
Pinapahinga din pala.
Dalapit ka. Alwa da ng kakaw eh. Nagila pa.
Okay na? Ah, mga kabukid, ah, meron na naman bagong huli si Boss Osmen Pangan. Ah, ginawa niyang tatlo. Ah, ito yung bago niya ngayon, kakabili lang. Si ano, ang pangalan daw nito si Junior Limbas, mga kabukid. Kakabili lang. Ang, ang alam ko nanggaling to kay Boss Alden. Batang bata pa lang to, tatlong, nasa tatlong taon siguro to. Maganda yung pyesa niya, tapos maganda yung sungay niya. Ah, pero hindi pa nila inatatry kung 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 may tulin, mga kabukid, hindi pa sila hindi pa napapractice to. Kaka kakadating lang dito. Maganda yung sungay niya, eh. Maganda yung pyesa niya. Pero siyempre, tinitingnan pa rin yan sa pagtakbo. Tapos ito na yung dalawa, Kaka kakatapos lang lumangoy, mga kabukid, ayan oh. Tapos lang lang mag-practice. Ayan yung tabagan nila, puntahan natin. Ito pala si Boss Osman. Boss Osman, ba't uh, makabumili ka na naman ng bago?
Hi, morning. Oo, tatlo na.
Tatlo na, ano?
Eh, talagang gano'n, hanggat kaya, bili ng bili.
<laughs> Eh, yung karerista ngayon, pa, uh, paramihan ng ano, <laughs> pangkarera. Eh.
Pangkarera, pag natalo isa, may pangalawa, pangatlo, di ba?
<laughs> Ayun, yun ang kagandahan doon.
Eh, once na natalo yung kung isa lang, natalo ng isa, ala ka ng pambabawi.
Ala na, uwi na, ano?
Uwi na agad.
Oh, pagka marami,
Eh, pag marami, eh, kahit papaano, eh, may chance pang manalo kung sakali.
uh, ayun nga pala yung purpose ng marami, mga kabukid.
Oh, yun ang purpose ng marami.
Uh, <laughs>
Kasi just in case na maaga ka umuwi, umuwi, automatic, talo ka na.
uh,
Eh, isa lang ang kalabaw mo.
uh,
So, kung marami, eh, may posibilidad na baka may makalusot.
uh, may sumabit na isa, kahit isa lang, ano?
Oo, kahit isa lang.
Uh, masaya na nun.
Masaya na no.
<laughs>
Ganun lang ang karera. Eh, buwan lang yan. Eh, bisyo lang yan.
Uh,
Eh.
bali tatlo na nga sila, si Junior Kilabo, tsaka si Idol ng Salapungan, tsaka ano ulit pangalan na nakalim?
Si Junior Limbas.
Ah, Limbas, Junior Limbas, mga kabukid. Ayun nga siya, oh. Ayun. Ah, ayun siya. Ah, ba bagong huli lang yan, kaka kakadating lang yan, mga kabukid. Kuya Osman, puntahan ko lang dito, ha.
Oh, sige. Thank you very much, ha.
Ayun. Ah, salamat, Kuya Osman.
Kabukid. Thank you very much.
Ah. Gigig sila, <laughs> ayan, oh.
Dati yung kural ni Kuya Osman, ginawa na lang dalawa yan. Eh, tapos ngayon, <laughs> ginawa ulit tatlo. <laughs> Kaya, yan, pa, pa, ano, pa, ano, ano, ano tawag doon? Uh, sira, si, si, gawa sira, gano'n.
Pabago-bago ka.
<laughs> Pabago-bago. <laughs> Pabago-bago, oo, oh, ayan o.
Shout out kay Social Marty.
Uh, pabago-bago yung ano, yung... Eh, pagka may pera ka talaga, pwede yung gawin nyo. Pero pag wala kang pera, mukha no, pina, pinatanggal to, tapos pinakabit ulit.
Babago, gagawa ng bagong kural ko.
Ano, ano, ano?
Pagagawa ng bagong kural.
Ah, papagawa na naman. Saan?
Yan.
Oh, papagawa na naman ng bagong koral dito. Ba?
Sawa na si Boss Osman sa kural niya.
Oh, <laughs> sawa na.
Kapababago niya.
<laughs> Ganun talaga yung ano, may pera mga kabukid ba? Pag wala kang pera, di mo kaya pabago-bago yun. Ayun yung isa, si Junior Kilabot, tapos si Idol ng Salapungan, mga kabukid. Oh.
Ano muna yun?
Ba't minabak ka, Marty?
Ito, ito, ito.
Walang ito. Ba't minabak?
Ito yung pagkain ng mga pangkarerang kalabaw, mga kabukid. Ayan, tingnan nyo. Hindi ko lang, hindi ko alam kung ano tawag dito. Bahala na kayo. <laughs> Ito ba isa? Ano, ito, eh, ito alam ko ka, cattle feeds.
Eh, mukla mo.
<laughs> Ayan, pagkatapos nila mag-practice, ayan yung pinapakain nila. Ayan, oh. Tapos yung isa, tignan mo, sinashampoo pa. Ano ba shampoo yung ginagamit mo, Bagyo?
Balik ka tulo.
<laughs> Head and shoulder. <laughs> Yung pala. <laughs> Balikat ulo. <laughs> Pagkatapos nila mag-practice, ganyan sila inaalagaan. Ay, yung isa, binab- bi- tinubigan yung ano, ano ba to? Sesikal yata yan.
Hindi.
<laughs> Ah, ayan, tingnan.
Ano makinis ng kalabaw, ma'am?
Tingnan naman, nagwawala na si Idol kasi naamoy na yung pagkain niya. Ano, ganda-ganda. Oh, ganun sa ano. Oh. <laughs> Sanay na sanay, ano. <laughs> Ganun sa ano, parang, parang kinukutsara lang, parang tao lang to eh. Tingnan mo. Ah, uh, pupunuin yun, tapos isusubo sa kanya. Oh. Oh, di ba? <laughs> Parang dumededi lang pala ya. <laughs> Kakatapos lang nila mag-practice niyan. Ay, sinasabi nilang ay inaabuso, hindi totoo yun. Tignan mo niyo naman yung pagkain nila tsaka yung koral nila. <laughs> Walang kapasok-pasok yung lamok dito. Tignan mo, oh, yun oh.
Shoutout mo daw yung kabukid, si Tititin.
Uh, <laughs> shout out ba? Shout out.
Live ba yan?
Hindi.
Ay, di ba?
Oh.
Nagtatlo na yung, eto yung bago ni Boss Osman, ayan oh. Ba, bago lang yan.
Bagong huli.
Tapos itong si Junior Kilabot. Ah, unti-unti, bumabalik na yung tuli niya, napapractice na siya, paunti-unti. Ayan, shampoo niya, ano, head and shoulder daw. Pati yung hinete, ayan, mabango din kasi head and shoulder din yung nakikisalo siya. <laughs> Pero sana, gandang subuan, ano? Yun, oh. Oh. Galing, ano, sanay na sanay, ah. Na, kanina pa lang, ina, ina, dinadala pa lang yung pagkain niya, nagwawala na siya kasi naamoy na yung, ano, yung pagkain niya.
Salamat.
Balungos na tayo.
Ah, eto, sus susunod, sino?
Limbas. Silimbas mo na naliligo kasi.
May, meron na bang nakaprepare?
Ay, na yun, wala problema.
Kay Limpas.
Ang pangalan pala nito, yung bago ni Boss Osman, ah, Junior Limbas. Sa saan ba, sa, saan ba nakakuha yung pangalan na yan, Bagyo?
Pare ka, pare. Na? Inisip lang ni Boss Osman yan.
Ayun. <laughs> Alagang alaga.
Bilog-bilog din eh.
Madalas pang maligo sa akin kalabaw namin.
Ah, yes. Di ka ba sumasabay?
Madalas pang maligo sa akin.
Di ka ba sumasabay sa kanila?
Hindi.
<laughs>
Balungos na ako eh. Sabi niya, yan ang bulalo.
Padala na lang.
Ah.
Kumin nyo, sir.
Pangkapat, kanina hindi na konti ko.
Ayan yung ano, ano, pagkain nila. Si, yung isa naman yung susunod. Hindi ko lang alam kung sanay subuan to. Oh, ano ba yung ilalagay mo na yan? Vitamin.
Petrasin.
Abetras. <laughs> Vitamin yun.
By Jesse.
Oh. <laughs> Ayun, oh. <laughs>
Wala na kumain lang yan.
Ah, may mga vitamins pa sila, mga kabukid. Kaya si Carlota ko, binenta ko na. Hindi ko kayang maintenance na ganyan.
Paninda mo lang.
<laughs> Ka, ah, hindi ko kayang gawin maintenance na ganyan. Pero si Carlota ko, ano yun, ah, may potential.
Oo.
Ayun niya.
Lipad daw kami.
Oh. Ay pala.
May mga inahalo sila, vitamins. Pampalakas ng tuhod.
Ayaw pakita.
<laughs> Ayaw, tinatago.
Giniling na balot.
<laughs> Tinatago, ayaw ipakita yung sikreto nila. Kanya, kanya kasi, kanya-kanya kasi silang sikreto yung mga bawat nangangarera.
Pampatigas
Realista.
Ah, may mga kanya-kanya silang sikreto para kung paano nila kondisyon yung mga kalabaw nila.
Yun ang tumigas ng tuhod ng kalabaw, giniling na balot.
Ay. <laughs> Oh, sino susubuan mo?
Hmm. Si Kilabot.
Ah, si Kilabot na. Oh, parang ikaw sumusubo din ah. <laughs> Parang nagpapakondisyon ka din ah. <laughs> Oh, nasaan na yung kay Kilabot?
Kilabot.
Tignan ko nga si Kilabot kung maganda subuan. Pero gusto ko subuan ito eh. Parang hindi sanay subuan to ah. <laughs> Ito muna kaya unahan mo.
Ha? Sanay yan.
<laughs> Sanay ba yan?
Hmm. Ilang araw pa lang nasaan eh. Nakatikim ng Cerelac.
Sherlock.
Umiiyak kay kabukid.
Nahiya pa yata.
Open.
Ayaw. Hindi ka mukha ni Idol.
Okay, ito.
Oh.
Naiya.
Ayaw.
Ayaw, gutom.
Ayaw oh.
Nangyayari kabukid.
Si Idol, parang ano lang. Parang sinusubukan mo siya, parang tao. Ngumanga nga agad.
Sa una lang yung kamo. Ah. Ah.
Oh, oh, saan?
Ah.
<laughs> Ayaw.
Hindi ako bisa magpakita gilas.
Uh, <laughs> and then, nahiya yata sa camera.
Sana payabang.
<laughs> O, saka di mo nakatingin, oh. <laughs>
Marine yan, hindi bisa mga na.
Uh, ayan yung pinapakain sa kanila, oh. Tapos, yung feeds, yung cattle feeds, kailan yan?
Ah.
Mamaya naman yun or pag sinagsasabay?
Hindi, kay ano lang yun, kay Limbas.
Ah, ganun ba?
Kinakarga lang ng katawan. Ano? Ah, sipitan mo na ako. Banda ng bagya.
Pero kalago na ng katawan.
Ganda magkakain kaya putol-putol na yan.
Ay. Yung pinala ko sa'yo.
Hanggang sa hanggang sa kay Lilalayman, iniisis hanggang sa kuko.
Pinapadala sa akin anong oras na kagabi. Ha?
Wala na kasi ako naging bigay sa Bengga.
Ah, uh, tignan mo.
Naging anak mayaman si Limbas.
Hmm. Wala, wala.
Ito na yung huling uh, pag-isis nila kay Limbas. Yung dalawa tapos na. Tapos kung sino yung natatapos na paliguan, pinapakain na nila. Si Limbas pala yung cattle feeds ang ang ibinip, pinapakain sa kanya kasi dinagdag, dinadagdagan yung ano yung katawan niya, pinapataba. Pero yung dalawa, okay na daw yung taba niya. Kaya iba naman yung pinapakain nila, pampalakas daw ng tuhod yun.
Pataas ng alang-alang.
Oo.
Pagpat mo si Boss Mate, andyan pa ba?
Andyan. Wala na yata.
Hmm.
Naubos na ba? Konti na lang pala.
Ah, kaya kay kabukid ah.
Ay, no.
Alaw na may tiraning kamati, marami.
Hindi, nandun mo nung kaya. Punta ka noon, punta mo lang kanina ako nung kanya.
Mga na durot.
Matapos na yun, ma- di tayo makalis dyan.
Kailangan mo mas balikan, kung kailangan.
Ito yung mga tiga Sakate niya ni Boss Osman. Mga bukid ayun oh.
Yun.
<laughs> Dami yung Sakate oh. Si Boss Ambet, yung isang tali, sandaan.
Nandun, nandun pa iba.
<laughs> Dito kay Boss Osman, paano ba yung lakaran?
Wala, pusa dyan.
<laughs> Oo, oh, kusa lang, kusa loob.
Oo, oh, pusa.
<laughs> Kusa.
Pagkahilig, pagkahilig mo.
Oh, <laughs> kusang loob lang pala dito. <laughs>
Pusa din siya. <laughs> May kudas, may kusa din yung may-ari.
Hindi na kailangan paluin para kumusa, ano?
Mm. Biglang darating yung ano.
Alam naman kasi nila yan kung gaano kapagod yung nananakate.
Pusa. Ano yung mga tabo, bro?